<laughs> Ayos lang yan. Ano, tara na. So, ayun ang bahay namin.
Ganda.
Simple lang to eh. Welcome to my home sweet home. Saan kaya sila? Wait lang. Try ko lang buksan. Ah, relax lang. Ma? Hala, asan kaya sila mama? Atang. Ma! Ay, si mama. Ay, sila mama. Ma! Wait lang, meron yan. Wait lang.
Nagsabi ka mo, Joms?
Nagsabi ako. Wait. Wait lang. Okay lang, ano, tingnan ko doon sa kabila. Hindi, sabi na. Hindi, wala akong susi, bro, dito. Sabi lang ko sabi si mama. Wait lang. Baka nahiya pa. Wait lang, ah. <laughs> Ah, si mama? Ma! Ah, si mama? Wait lang, bro. Ah, si mama?
Ya, nagpaligas pito mo.
Diri, mante.
Ya. Ano ning bisara?
Di, sabi ko si mama.
Kaya ano ning bisara?
Sabi ko, migpakuha kami.
Migpaungo.
Migkuha kami sa di, mig-shoot.
Di, banti to na, tadi man to na. Subago pa itong amay.
Di.
Kasi nasa.
Di.
Nanganing magpairingalo muna kamo.
Di, seryoso nga ni ante.
Ah, yan, diri nga kita.
Nagsabi ko kay mama.
Talaga sa naman ito. Bukas yun ang nganing magpairngalo mo na siya.
Ito.
Kabado ba yun? Ay, di na.
Wait lang, bro, ah. Nagsabi ako, wait lang.
Wala naman yung kotse niyo, bro.
Kasi, eh, di man yata. Sino may pakilala? May ano? Uy, tara, pasok ka. Papakilala ko. Eh, I wanna meet you, my mama. Sige, mama.
Ay, magiging biyanan na kami. Magiging manugang.
Ano pala sila, ma? Bless. Karol. Ano po? Sila Uncle. Yan, mga Auntie Beth. Oh, welcome to my, ano, family. Magulong family. Kanina pa ito, nagtitiis, walang aircon. Oo nyo na. Anak ko na, mama. Upo ka na. Wait lang.